Ay, may umi. May mga flower ko dito, guys. Flower. May flower. Ha? Saan naman ka? Ha? Saan yung anak mo? Hmm? <laughs> Nandiyan ka. Bye-bye. Bye-bye. Gutom. Gutom yata, ah. Gutom ka? Bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye. May follow. Sumunod sa akin, no? Ito, guys. Ay, mega, mega, mega love shout out, guys. Sungai Pinang. Ito yung Sungai Pinang, guys. Ito yung mga bulak ko, guys. Yung pineapple ko, guys, 2 years na to, walang bunga. Nandun na. Meowie! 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 Ayan, guys. Yung bulak, oh. Yung flower ko dito, guys. Ito yung flower ko. Sangig. Ayan. Ganda ng bulak ko dito. Flower. Ayan. Baho. Baho. Baho ng tagiring. Gabi-gabi ko, guys. So, ang ganda, no? Ito yung mga flower dito, guys. Oh, sangig. Ito. May fish pa ko dito, guys. Oh, Mami. Gutom ka, Mami? Ha? Yun yung mga halaman dito, guys. Ha, nandito na naman si Meow Meow. Yun. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.